So yun. So yun, good morning mga kasingkit, no? Ah, uh, <clears throat> ito ngayon ay day three. Ano, day four pala, sorry. So yun mga kasingkit to. Ngayon ay day four. Yan. four days and three nights, no? So check natin ngayon sa sa Milaor hanggang Naga kung makakatawid na tayo. So <clears throat> so stranded pa rin yung mga mga ano ngayon, no? Mga truck ngayon. So yan. Ay, hindi. Day four. So try muna natin magpa-load. So papaload tayo. Ay, ito na tayo dadaan. So yun nga mga kasingkit, no? So mamaya na lang tayo magpa-load dahil talagang medyo kapos na rin. Ayan. Day four po natin, day four. Day four po ng mga stranded na mga bus, mga truck, mga bakasyonista. Ayan. Day four po. Day four, tapos three nights kagabi. three nights nila. So ngayon, i-check natin kung anong status nung ano, kung makakatawid na ngayon, no? No. <clears throat> So kanina, uh, lumabas tayo, kita natin sobrang higpit pa rin ng seguridad ng mga Coast Guard. So yun, yung iba mga nagbabalikan na talaga kasi <clears throat> no choice sila. Kapag tumuloy sila eh, may stranded pa sila lalo. So ngayon, check natin status nila ngayon sa <clears throat> sa may part ng Milaor, kung nakakatawid na, kung gaano pa kalaki yung tubig. So Ayan, kahapon nag nag-video rin ako, kaso nga lang hindi makapag-upload kasi wala pa rin talagang kuryente, internet. So ngayon dito nagcha-charge lang tayo sa ating motor ngayon. So pasalamat na rin tayo, may charger yung gamit nating motor ngayon. So actually hindi pa nga ako nakahulog kasi uh, stranded talaga. Naga ay baha pa rin hanggang ngayon. Kaya mga nasisira na yung daan. So sa amin, ang update naman sa lugar namin ay bumaba na yung tubig. So yung bagyong Kristine talaga ay hindi hangin yung hinatid niya, kundi mga matinding pagbuhos ng ulan. Yun yung, yun yung ibinagsak niya sa atin. So ngayon marami pa rin ano dito. Try natin baka makatawid na tayo. So makita natin yung sitwasyon nila sa sa Naga. Yan, yan oh. Ang haba pa din. Hindi pa rin talaga makatawid. So yan. So yan, salubong na dito. Salubong na talaga. Ayan. Try natin makalusot. Ayan. Tapos tignan natin kung makakabalik tayo. Pero sa tingin ko parang malabo tayo makabalik ah. <clears throat> Ayan. So ayan. Uh, shout out sa'yo kuya. Minanduhan mo yung sasakyan. Uh, sasakyan pala ng gobyerno. Ayan, gobyerno. Sana makalagpas tayo. So try natin makakuha ng pasahero. Maghabal-habal na kaya tayo.
Yan, so mga bata, ayan. Ang daming stranded talaga, grabe. Ayan. Yung iba oh. Four days, biri mo, four days and three nights. Pag nagkataon, mamaya pang four nights na nila. Titignan lang naman natin kung huhupa na. Oh, yun. May nakita tayo, sabi, i-check lang natin. Ayan. Yung iba halos dito na naglinis na sasakyan nila. Ay, grabe oh. Ano pa din. Yun pa rin. Mga kasingkit. Ayun oh. Talaga namang ano pa rin. Lampas tao pa rin yata. Di pa rin makakatawid. Ayun. Ayun yung iba no, pinapaikot doon sa may daan ng Grijalbo. Kasi dito talaga sa San Fernando walang dadaanan talaga. So try natin dito makalusot. Pero tingin ko hindi pa talaga. So yan, hindi pa talaga sila makatawid. <clears throat> So yan oh. Yan oh, gasolinahan to. Grabe, i-check natin kung makakatawid tayo. So oh, grabe. So yun, napakataas pa rin talaga. So mata, ayan, daming stranded. Dito pala naipon sa uh, sa gasolinahan ng gate station. Ayan. Hmm. So ayan yung mga eh, may mga Manila Operation Typhoon Kristine. Dito yung mga kawani natin ng gobyerno. Ayan. So di natin ano, titignan natin kung so baka maano tayo dito, mais, maipit. Iipit tayo dito sigurado. Tayo dito.
I-check lang na mga, uy. Ay, grabe, mataas pa rin talaga. Mataas pa rin pala talaga, hindi pala talaga kaya. So yun oh, taas pa rin. Dito sila. Talagang delikado pa rin. Delikado pa rin talaga oh. Kaya pala hindi talaga pinapayagan. Ayan. So yung iba, naglakad na yun oh. Kaso mukhang tatangayin pa rin ang baha. Ayan.
Tulak mo lang.
<clears throat>
Problema mo sa may Balagbag.
So,
Yan, paglampas mo ng tulay hanggang Milaor.
so yun oh. Grabe, naglalakad na sila. So malalim pa rin yung tubig dito. Ayan. Yung iba mga naglalakad na. May nakikita rin tayong naglalakad pabalik. Ayan. Ayan, nakita nyo naman. Pang day four po natin ngayon, no, ng baha. So wala pa rin pong biyahe ng Bicol from Manila. Tapos uh, Manila from Bicol. Wala pa rin pong biyahe. Kasi nga dito sa stranded na to. So mukhang kagabi gumalaw, pero parang pinahinto ulit ng mga Coast Guard kasi nga sobrang malalim pa rin talaga. Yung Milaor, kalahati pa daw ng katawan. So gadibdib pa or gabewang. So uh, dito mga naririnig ko ano, kakayanin naman kaso titirik.
Kaya nga ni, ma malaw nga ni, paano problema, papalaw ko.
Ayan. Ayan. Ayan yung mga taga S M ito, mga trabahador ng S M Naga, yan. Ayan, may sasakyan. So may sasakyan doon.
Mabaroto ko tayo. Iyo.
Ayan.
Ina yang mayo, di may pag-asa pala nila tawakan ini.
Wala, parang aano din yung ano,
Mayo, mayo, mayo.
yung sasakyan mga ayan.
Daydi, Lifeboat, lifeboat ko ta.
So yun oh, parang gagamit na sila ng lifeboat ngayon. So yan.
Oo, oh, yung baga may nakaagi baga sa daw harali ni may nagkagi baga na auto.
Oh.
Akin ba na daw?
So yun. Yun ang update ngayon mga kasingkit. So ito oh, si, si sir. Di na rin nakapagplansya oh. Trabador ng S M. Ayan mga lifeboat oh. So mga nakaready pa rin yung mga kawani ng pulis natin na. Ayan. So yung bulldozer oh. Tin tinaray nilang tambakan pero hindi kinaya. So tinaray nila. So ito yung mga lifeboat natin. Ayan. So ito mga biyahe. Mga magbabiyahe. Ayan. Saan pa ang biyahe nyo, ma'am?
Ano, Pamplo, ano to? Pamplona.
Ah, Pamplona. Oh. So ayan, papunta sila ng Pamplona. No. To, so hindi rin makatawid. Kasi nga sa sobrang ano.
Tambo pala ta si Kapit sana para sa lumakangin tiyo.
So ito may mga makatawid, mga S U V. Yung mga, kaso yung tunog,
Tumisting ka nga na eh, para maaraman mo. Sinasabihan na.
yung tunog mukhang pinasok na rin yung tambucho niya. Oh. Oh. So yan. So yan oh. Talaga namang ano, di na rin natakakayanin. Oop. Ito mukhang tumirik yung ano, Fortuner. So Fortuner mukhang ayaw umandar. Ayaw naman pala. Sana all naka Toyota Fortuner. Kayang-kaya naman pala. So yun lang muna mga kasingkit, no. Mag ano muna tayo. Ito yung ating ano, update sa sitwasyon ng CamSur. So mamaya magla-live. Mag-live siguro tayo mamaya. Yun, nakita naman niya may motor, hinarang niya. Okay lang.
So yun na muna sa ngayon. Mga kasingkit, babalik muna tayo. Sobrang <clears throat> ano, di talaga makakapasok today. So kanina pasok sana ako. Kaso wala eh. Yan, mga taga S M oh. Taga S M Supermarket. Always in for you and me. Yan, mga galing ng Manila oh. So yun. So yun oh, pinapatigil yung motor. So i-parking na lang daw dito, no, para safe, para safety nga naman. So i-parking na lang doon sa gilid. So yun. Maglalakad talaga sila, kaso nga lang bewang talaga. Bewang sa bewang. Ayaw pa tumabi ni kuya. Ayun oh. Instant negosyo tuloy. So yun oh. So yun. Yun. Wala na. Maglalakad na. So yun, nagbablog din. Shout out sa'yo kuya. So yun. So hindi na pinapatawid yung mga motor, pero ay pababalikin or sila mag mag ano, hihinto. So yan muna ang kaganapan dito sa CamSur Bicol. <clears throat> Hmm. So yan. Sobrang hirap ng biyahe. Lalakad. Maglalakad ka siguro tapos kasi sobrang mahal ng pamasahe, narinig ko eh. Parang four hundred pesos ano, isang tao sa bangka. So yan talaga yung mga Pinoy eh. Parang alam mo na, pag, pag kailangan, samantala, dapat yun tulong na lang eh, no? Kasi nga, sako na eh. Ganun talaga mga Pinoy eh. Ewan ko ba kung ba't ganun ang mga Pinoy. So yun. Ito. Yun ang mga kaganapan. Yung mga truck nagpupumilit na kasi mukhang kaya naman pero parang hihinto. Sobrang lakas pa rin talaga ng agos. Nakita nyo naman natin, no? So, uy. Yan. Paano kaya masusulun-, malulus-, masusolusyonan yung baha na yan? Dapat pala makagawa na ng paraan, no? So, pag maaraw, dapat magkaroon man lang ng flyover para kung magkakabaha man. Tas yung daan na yun, hindi yun papadaanan hang-, pag walang baha para hindi nasisira. No? Sana ganun yung pinakaplano, no? Para makatawid man lang yung mga tao. Tapos sana matibay yung tulay na gagawin. Yun nga lang, medyo budget-budget talaga yun. Malaking budget talaga yun. So yun. Yun muna kaganapan. Yun ang kaganapan muna mga kasingkit.
Sa angan sa lang.
Init, na.